Hello mga kaulam, anong balita? Ito na naman tayo, kakain na naman at talagang napakasarap ng ulam natin ngayong araw na ito. Ako'y nagluto ng bulanglang, iyan ay papaya, puso ng saging, tapos may malunggay, tapos may sitaw. Niluto ko lamang sa bawang at kamatis. Kung mapapansin ninyo, ang sabaw ay kulay puti dahil gawa ng puso ng saging iyan. Namiss ko talaga yung bulanglang na iyan at paborito ko talagang ilagay sa bulanglang ay ang puso ng saging. Marami nagtatanong saan daw ako nakakabili ng puso ng saging dito sa Dubai nang hindi daw mapait. At dini bagay karamihan sa puso ng saging, daig pa ang may apdo. So wertihan din lamang kung makakatagpo ka ng hindi mapait o kaya mapait ay wala naman patikiman sa palengke, paano mong malalaman? Ay siya, may binangin din nga pala kaming manok, tapos ako'y may sinaing din na matambaka diyan, kaya partner-partner na iyan. Ay hala, sasagutin natin ang tanong kung paano daw baga kami nag-aaway ng asawa ko, pati naman pag-aaway ay tatanungin eh. Ay yun nga lang mga kaulam, nagtatanong talaga kung nag-aaway din daw baga kami ng asawa ko at lagi daw kaming masaya sa mga video, lagi daw kaming tatawanan, lagi daw kaming sweet. Ay ang tanong ko, ay may mag-asawa gang hindi nagbababag, digay lahat na may nag-aaway. Depende lamang kung anong away ang gusto ninyong gawin. Gusto ka ninyong bardagulan, gusto ka ninyong malamani Pacquiao, o gusto ninyong talagang tahimikan na laang. Siyempre bilang mag-asawa kami, meron din kami minsang argumento, meron din kami hindi pagkakaintindihan, meron din kami talagang hindi pinagkakasunduan. Ay ako pa naman inahing katalute, tawarin. Pero kahit ako'y madaldal at kahit ako'y mabunganga at kahit ako'y matalute, iba din akong magalit sa asawa. Hindi ako naninigaw, hindi ako nagmumura, hindi ako nananakit. Mali, mali, mali. Ako pala minsan nasigaw, pero hindi ako nagmumura, hindi rin ako nananakit. Mali ulit, hindi pala ako nasigaw, nataas laang ang boses. At pag ako'y galit na galit na sa kanya, hindi ko na siya pinapansin, ako'y tahimik na lamang, hindi ko siya iniimikan para walang ribok. Hindi ko talaga ako nagsasalita. Alam na alam niya na pag ako'y tahimik at ako hindi nagsasalita, kahit pa ilang beses niya akong tanungin, ibig sabihin ako'y may dumdom, ibig sabihin ako'y galit. At pag ako'y galit ng gayon, ay di siya hindi na rin laang iimik. At ako'y hanggat ako'y hindi naimik, ay di hindi rin niya ako iimikan. Hindi rin naman ako sinusuyo, Diyos ko puro de. Ang katanungan ko ay bakit ako hindi sinusuyo? Kaya ako naiiyamot eh. Tsaka minsan pag ako'y galit, gusto ko ako'y kanyang papatulan. Pero hindi niya ako pinapatulan, kaya nalala minsan ang aking galit. Sa buhay naming dalawa, bilang 19 na taong kasal na, magdadalawampu na kaming taong kasal, salamat sa Diyos, alhamdulillah. Hindi pa naman ako nakaranas na siya ang nag-umpisa ng away. Hindi pa naman ako nakaranas na siya ang nag-umpisa ng argumento. Siyempre ako nga ang mataluti eh, ay di parating ako ang nag-uumpisa. Lalong-lalo na kapag ako'y nasa bahay lamang at ako'y naiinip, minsan gusto ko may pinag-aargumentuhan kami. O, digay kakaiba. Kakaiba sa lahat ng asawa, gusto lagi may pinag-aargumentuhan. Ang ikinaiimot ko lang talaga sa asawa ko ay aayaw lumabas ng bahay kapag day off. Parating gusto ay nakahiga, tulog, mag-iimis ng bahay, magkukumpuni ng mga sira.
Paminsan-minsan naman gusto kong lumabas, gusto kong magliwaliw. Siya na ayaw. Bibigyan na lang daw niya kami mag-iina ng kwarta, kami na lang daw lumabas. Eh aayaw ko nga nang hindi siya kasama. Gusto ko nga kaming lahat, ay aayaw nga niyang lumabas. Kaya ang ending lahat kami nakahiga. Ay saan ka nakakita ng gayong asawa? Ay di ang asawa ko laang. Minsan nakakaabot ng 3 araw hindi ko siya iniimikan. Hindi talaga, hindi ko siya pinapansin, hindi ko siya ipinagluluto, hindi ko siya pinaghahain. Nabili lang siya ng pagkain naming lahat. Ang problema nito mga kaulam ay ang best friend ng asawa ko ay wala, ako laang talaga ang kanyang kaibigan. Wala siyang ibang kaibigan kundi ako. Lahat ng tungkol sa trabaho niya, lahat ng tungkol sa kanyang buhay sa akin laang niya ay kinukwento. Ay di pag 3 araw ko siyang hindi iniimikan, naiipon ang kwento. Yun ang aking malaking problema sa buhay. Talaga namang minsay maghapon na, hindi pa tapos magkwento. Pagka yung inimikan ko na siya, may mga pakulbit pa iyan. Meron pang kahit ako'y nasa banyo, ako'y kakatukin at may nakalimutan pang sabihin sa akin. Meron kahit ako'y pipikit na, yung tutulog na, yung medyo nag-aagaw buhay na, ay ako'y sisikuhin pa at may naman yung nakalimutan pang ikwento. Ay digay nakakaiyamot pagkagayon. Pero masaya naman ako dahil talaga namang minsan, yan, ang mga kwento niya kahit na wala nang kakwenta-kwenta ay pinakikinggan ko na lamang at nang alam ko namang siya'y masaya pag ako'y nakikinig sa kanya mga kwento. Pero ngayon nagkakaedad na kami, iniiwasan ko na rin at binabawasan ko na ang mga gayong init ng ulo, ang mga gayong hindi pag-imik. Malaking pagbabago na, Diyos ko puro de salamat sa Diyos nagbago na si Kaulam. Hindi ko na ipinapadana sa kanya yung mga 3 araw na hindi ko iniimikan. Kung matagal na siguro may 2 taon na na hindi ko yun ipinapadana sa kanya. Siguro tama na ang maghapon. Pag ako'y galit, ay di maghapon na laang. Sa gabi, di kami ayos na uli. Kami nag-iimik na uli. Ang paraan naman na rin, hindi nga rin nanunuyo. Ay di ang paraan na rin ako'y kikilitiin, ako'y kukulbitin sa mga tagi-tagiliran. At ako naman ay marupok, ay di sige na, bayain na. Naisip ko'y maiedad na nakakaawa naman eh pag hindi ko iniimikan, ngunguto-nguto na daig pa naman natatalo sa sabong. Walang makahunta. Eh maigi ngayon kami may pusa. Pinagtsatsagaan niyang makahunta ang pusa pag ako'y galit na galit at hindi ko siya pinapansin, ay di sila ng pusa ang naglalambingan. Sila ng pusa ang nagbubunsuhan kapag siya hindi ko pinapansin. Bakit tayong mga babae may gayon talagang ugali? Ano, minsan gustong-gusto natin tayo ay binubunso, minsan gustong-gusto natin tayo sinusuyo. Talaga namang pagkaarte. Likit na talaga ay paanong gagawin, ayun ay normal sa mga babae ang mapaghanap sa atensyon kaysa sa iba ibabaling ang atensyon. Gusto parati natin ay nasa atin ang atensyon ng asawa. Sino sa inyo ang hindi gayon? Talaga naman ako hindi naniniwala ikaw ay hindi gayon. Ay normal iyan sa atin. Huwag magtataka kapag ka tayo mapaghanap at tayo ay nanghihingi ng atensyon. Normal yan sa babae.
Hindi naman tayo naghahanap ng mga limpak-limpak na salapi, yung tamang oras, tamang atensyon, tamang pagmamahal, tamang pag-aalaga sa atin, yun naman ay enough na sa atin para tayo maging masaya araw-araw. Pero tabi sa kaluluwa at matapon ang sakit sa bato kumapit, may babae din talagang mapaghanap ng pera. Gusto siya bubunbunan parati ng pera. Gusto talaga siya parating magara at parating ibibili ng kung ano-ano. Ay sa akin niya ina kahit wala, basta tahimik at masaya ang pamumuhay. Ayos na sa akin iyon. Kaya kong maghanap buhay, kaya kong bumili ng kahit na anong gusto ko. Basta tahimik lamang at masaya kami sa bahay. Enough na sa akin iyon. Masiyahan tayo kung anong kayang ibigay sa atin ng ating asawa. Hindi yung parati tayo maghahanap at baka pag yay nanawa, mambababae, Diyos ko po.